For today's video, mga idol, mao din ang update sa among trabaho gahapon, mga idol. Diri na mo giluto sa likod sa among balay. Mao ni ang lechong manok, mga idol. Ang gatuyok ani mao ni si Paring Edgar kauban sa iyahang pag-umangkon. So diri na mo giluto, mga idol. Makita ninyo, mga idol, ang mga kaldero ding dagko kay, mga idol. Kining igsoon sa akong asawa, mga idol, gili li li, li niya maayo ning isa ka kawa nga kanon. Ug kinsay nakarelate ani, mga idol, nga kabalo mo mulungag aning isa ka kawang kanon? Nag-istorya siya sa kuha, mga idol, nga na siya nga, "Pre, naluto ka ni, pre? Kung di ni maluto, pre, muli ko sa muang balay, pre, dito sa bukid." <laughs> Joke lang, mga idol, ha. Pero naluto ni siya, mga idol. Giingnan nako siya, "Lilia daw, pre, kung naluto ba kay atong tan-awon jud, pre, og sigurado." Ah, luto kay, mga idol. Ana siya, so mas pasalamat jud ko, pre, kay naluto, pre, ko kung wala, pre, muli jud ko sa akong balay, pre. Inko, "Ayaw pag ana, pre, luto lagi na, pre, salig lang, ako'y bahala." Nya mo ni, mga idol, dire niingon na si Paring Edgar, "Udto naman eh." Ana siya, gutom na daw siya. Mangaon ta. Kay piti nang gutoma. Ang oras ni, mga idol, na mga alas 9:30, mga idol. Hapit na ni mag alas 10, mga idol. Kay mga banda alas 10 quarter to 11 to, mga idol, larga na may padulong sa cover court. Mao ni, mga idol, ang update kahapon. So pasensya naman, mga idol, ha, nga nalit og upload, mga idol, ha. Mao ni siya. So si Paring Edgar ani iyang gituyok-tuyok ni. Mao ni ang akong giluto, mga idol. Ginamay, mga idol. Oh, makita ninyo, mga idol. Perting lami ana. Kining gasandok, mga idol, mao ni si Auntie Juanita, akong auntie, mao ni may matinabangon kani kanang naka-blue, sawang Paring Joe. Oh, mo na siya. Kana si kanaong nagpuli ni Paring Edgar, mga idol, mo na ang pag-umangkon nako, mga idol. Oh, napasalubi, oh, tindog-tindog, oh. Si Paring Edgar yangon na ana siya. "Tara, mangaon na ta. Perti na na akong gutoma. Unsa ba itong hulaton ani?" Ana siya. Oh, so paingon na siya diha sa babaw sa among giplastaran nga lamisa. So mga idol, pag abot niya diha, oh, sandok na. Perting gutuma na jud, mga idol. Kini miagi, mga idol, ana siya. "Oy, mamista mi." Ah, mamista daw. Oh, dool lang, mga idol. Mao na ni ang update, mga idol, oh. Tanawa si Paring Loloy kadala nagbalde. Kini mga dagkong kaldero, mga idol, mao ni ang lauya, humba, balbakwa. Mao ni among giluto, mga idol. Nya pag abot dire sa likod sa lamisa, mga idol, naa dire ang amo ang pagkaon, mga idol. Oh, dire na. Ingon ako sa ilaha. "Sige na, mangaon na ta kay gutom na kayo." Ano ko parang Edgar, "Ah, wala na intro-intro ni. Kaon na ta ni kay gutom na kayo." Oh, dagko na kay sila hugit, mga idol, kay gutom na jud kay, mga idol. Hapit na di mag alas 10. Kung sige na, birada na. So mo na ang pamahaw, mga idol. Oh, kamangaon ta ninyo.
Oh, si Paring Joe akong gitawag, "Paring Joe, dali na." Ingon si Paring Joe, "Ah, unya ra ko. Sunod nang karon para ako atanan." <laughs> Ini guys Paring Joe. Joke joke ni ka Paring Joe ba? Oh, kining kaawa Paring Idol, niingon na si ano, si Paring Edgar, ana siya. "Kini sayang ka ini. Pagkaon gyapon ni." Ah, gibahugan niya mga idol. Ang dako kay kawa mga idol, gibutang nga kanon mga idol. Tirada mga idol. Gibahugan niya, perting lamia. Anas Paring Joe, "Unsa man na? Lami man kay na." Oh, ina akong ante oh. Hungit gyapon ni akong ante. Oh, mo ni akong matinabangon nga ante. Salamat kay sa pagpanood sa among video mga idol ha, sa walang sawang pag-support sa among video.